Nabuksan ni Kang ang isang sikretong silid gamit ang bagong item na nakuha niya. Di naman inasahan ng dalawa na mabubuksan ito kaagad. Gamit ang thieving tool na nakuha niya, natanggal niya ang trap. Dahil naman dito, nakakuha siya ng active skill na trap remover. Bagamat mababa pa ang antas nito, nagawa niyang tanggalin ang trap sa pansampung subok lamang. Laking pasalamat ni Kang na hindi na umabot sa 100 subok bago pa niya ito mabuksan. Dahil sa 1% tsansa, baka higit pa sa 100 subok ang magawa mo kung mamalasin ka. Nanatili namang tahimik ang multo habang pinapanood siya. Sinubukan pang gamitin ni Kang ang trap remover niyang skill sa iba pang trap na makikita nila. Gaya kanina, nanatiling tahimik ang multo habang pinapanood si Kang sa pagtatanggal ng mga traps. Minsan ay sumasablay ang pagtatanggal niya ng trap na siya namang nagtitrigger para gumana ang mga ito. Malapit nang mapuno ang multo sa pinaggagawa ni Kang. Nang tuluyan na siyang maasar, sinita niya ang ginagawa ni Kang. Paulit-ulit niyang ginagamit ang skill na trap remover kahit napapatagal lang sila nito dahil madalas ay sumasablay ito. Pakiramdam niya ay nagsasayang lang ng oras si Kang dahil kaya naman niyang iwasan ang mga traps na ito. Mataas naman na ang skill niyang detection, kaya bakit niya pa pinapataas ang skill niyang trap remover? Sinabi ng multo na wala rin naman magbabago kung itataas niya ang level ng skill na ito. Kung iniwasan na lang sana niya ang mga traps, baka maaga pa silang natapos. Hindi niya maisip kung ano ba ang trip ni Kang Taesan. Maski si Kang Taesan ay hindi alam kung anong magiging bunga ng mga pinaggagawa niyang ito. Pero dahil maraming nakataya na bagay at buhay sa pagkakatalo niya sa labyrinth na ito, hindi niya pinalalagpas ang bawat bagay na makukuha niya, gaano man kaliit o kalaki. Nagiging sigurista lang si Kang at sinusulit ang bawat pwedeng ibigay sa kanya ng labyrinth. Tinamaan naman ang multo sa mga sinabi ni Kang. Ang pagiging kampante at padalos-dalos kasi ang nagpahamak sa kanya noon. Kung naging tulad lamang siya ni Kang, baka buhay pa siya at buo pa rin ang kanilang mundo. Tumaas na ang level ng skill niyang trap remover. Umabot na ito sa 7%, kaya mas napapadalas na ang matagumpay na pagtatanggal nito ng traps. Ngayong tumaas na ang level ng trap removing skills ni Kang, maasahan niyang hindi na siya gaanong sasablay pa. Binuksan na niya ang reward chest habang tahimik naman siyang pinagmamasdan ng multo. Nakakuha siya ng singsing sa loob ng reward chest, at ang tawag dito ay squeezing ring na nagbibigay ng +3 sa strength. Halos lahat ng daliri sa kamay ni Kang ay mayroon ng singsing. Malaking tulong talaga ang Iraq Weapon Art sa kanya. Lumabas na sila ng silid at tumambad sa kanila ang dami ng mga natamong tagumpay ni Kang laban sa mga goblins. Ngayon ay handa na si Kang na harapin ang boss ng palapag na ito. Nasa harap na ng isang malaking pulang pintuan si Kang. Nakarating na siya sa boss room at malapit nang magsimula ang kanilang laban. Muling pinaalalahanan ng multo si Kang, pero palagay niya ay alam na rin niya kung sino ang makakaharap niya rito.
Tuluyan na silang pumasok sa boss room. Puno ng mga inukit na larawan ang pader ng kwartong ito, para bang nasa loob ka ng isang pyramid na pambatang goblins. Pinagmamasdan ni Kang ang usok na unti-unti nang lumalabas sa malayo. Makikita niya rito ang hugis ng anino ng makakalaban niyang goblin boss. Gaya ng hula ng dalawa, lumabas na ang inaasahan nilang goblin boss. May mahahabang pangil ito at may maskuladong katawan, maihahalintulad mo ito sa isang Lumabas na ang goblin leader, ang boss, sa ikatlong palapag. Binibiro ng multo si Kang na mukhang alam ng goblin leader na tinapos na ni Kang ang buhay ng lahat ng kasamahan niya at mukhang nagngingit-ngit na ito sa galit. Hindi naman pinansin ni Kang ang pang-aasar na ito at tuluyan na siyang sumugod papunta sa goblin leader. Kahit na mukhang warrior ito sa simula at mukhang maglalabas ng itak, isa pala itong magician. Naglabas ito ng wand at nagcast ng spell gaya ni Harry Potter. Ginamit niya ang skill niyang wave para patamaan si Kang. Agad naman itong naiwasan ng ating bida. Patuloy siyang tumatakbo na para bang may hinihintay na pagkakataon. Patuloy siyang inaatake ng goblin gamit ang skill niyang wave. Paulit-ulit naman itong naiwasan ni Kang. Gaya ng goblin leader. Naglabas na rin ng wand si Kang Taesan at nagmukhang nasa Hogwarts ang dalawa. Habang papalapit, nagcast si Kang ng isang skill. Ang skill na ito ay confusion at nagawa niyang mapatama ito sa Goblin Leader. Wala nang nagawa ang Goblin Leader at tuluyan na itong nahilo sa ginawa ni Kang Taesan. Ginamit ni Kang ang pagkakataong ito upang makaatake sa Goblin Leader. Sa kasamaang palad, hindi gaanong umubra ang spell niya sa Goblin. Mas naging agresibo ito at sinubukan niyang hampasin si Kang gamit ang kanyang sandata. Bigay todo niyang pinalo si Kang na para bang may pagkakautang ito sa kanya. Wala namang talab ito kay Kang dahil sanay na siya sa mas mabilis pang kalaban. Gaya nga ng iniisip niya, mabagal ang Goblin Leader base sa laki nito. Madaling naiwasan ni Kang ang mga pag-atake nito sa kanya. Habang umilag naman, nakakita na ng pagkakataon si Kang. Tumalon siya ng mataas at dahil hindi magalaw ng Goblin Leader ang kanyang lead dahil sa laki niya, hindi na niya nagawa pang iwasan ang ginawang pag-atake ni Kang Taesan. Sa isang iglap, natalo na ni Kang ang boss sa ikatlong palapag. Kinalkula na ng system ang mga rewards na ibibigay nito kay Kang Taesan. Masaya si Kang sa dami ng mga nakuha niyang ito kahit madali lang ang naging kalaban nila. Nakakuha siya ng potion na magpapalakas ng physical strength niya at nakuha rin niya ang wooden cane na gamit ng Goblin Leader.
Nagulat naman si Kang dahil ngayon lang siya nakakita ng ganitong sandata. Old wooden cane na nagbibigay ito ng +3 sa magic at meron mahinang magic na nakapaloob dito. Nagulat naman ang multo sa swerte ni Kang dahil nakakuha siya ng ganito ka-rare na item. Tinanong ni Kang ang multo kung ano ba ang gamit nitong cane na ito. Sinagot naman siya ng multo na gaya ng nababasa niya sa description ng item na ito, may kakayahan itong bigyan ng magic ang sino mang may gamit dito. Dinagdag rin ng multo na mapapalakas nito ang magic na natatago sa katawan ni Kang. Kinagulat naman ni Kang ang impormasyong ito. Hindi siya makapaniwala na may kakayahan siyang matutong gumamit ng magic spells. Nagulat naman ang multo dahil parang walang clue si Kang sa mga sinasabi niya, gayong alam niyang matalino si Kang. Hindi siya makapaniwala na sa daming nakalaban niyang monster na gumagamit ng magic, hindi sumagi sa isip niya na pwede niya itong matutunan. Ang pagkakaalam ni Kang ay makakagamit ka lang ng magic kung makakakuha ka ng items na may magic, gaya ng mga items na nakuha niya. Maski si Lita iyon ay hindi sinabi sa kanya na kaya nitong gumamit ng magic. Tinanong niya ang multo kung paano siya matututong gumamit ng magic. Sinabi ng multo na mayroong dalawang paraan para matuto ng magic. Una, kailangan mong maunawaan kung paano gumagana ang magic o magic spell. Ikalawa, matututo ka kung mayroong magtuturo sa iyo kung paano gumamit ng magic. Sinabi ng multo na mahirap ang unang opsyon at ang ikalawa ang pinakamakatotohanan. Iniisip naman ni Kang kung meron bang NPC na magtuturo sa kanya ng magic. Alam na eh Kang na ang mga NPC lang sa solo mode ang may kakayahang ibigay ito sa kanya. At kung ang NPC na ito ay nakatago sa lugar kung saan maski si Lita iyon ay hindi ito nakita. Nakakasiguro na si Kang na ito ang dahilan kung bakit hindi niya nalaman kung paano matuto ng magic. Dismayado naman si Kang dahil mukhang matatagalan pa bago siya matutong gumamit ng magic. Tinago na niya ang kanyang mga kagamitan sa kanyang inventory. Inaya naman siya ng multo na magpatuloy na sa ika-4 na palapag. Napansin naman ni Kang na hindi pa lumalabas ang status window sa quest niya kay Rakeratas. Muling tinignan ni Kang ang kanyang window system at mabusising pinag-aralan. Napansin niyang kulang pa ang nakuha niyang rewards at marahil ay hindi niya pa nalilinis ang buong ikatatlong palapag. Napagtanto niya na mayroon pang nakatago rito, isang kalaban na hindi niya pa nakakaharap. Nagtataka naman ang multo dahil tinalo na ni Kang ang boss at napasok na rin niya ang secret room. Ano pa ba ang hindi nagagawa ni Kang Taesan para matapos ang palapag na ito? Muling binusisi ni Kang ang silid. Tinanong niya rin ang multo kung mayroon ba itong nalalaman. Wala namang mabigay na impormasyon sa kanya ang multo dahil noong nagawi siya rito, hindi man lang siya nakapasok sa secret room. Ubos ng oras kung muling bubusisiin ni Kang ang buong ikatlong palapag. Mukhang kailangan na niyang bitawan ang quest sa kanya ni Rakeratas. Habang naglalakad, napansin ni Kang na sa iisang direksyon lang nakatingin ang mga imahe sa dingding.
Nagtataka naman ang multo kung bakit huminto sa paglalakad si Kang sa lugar kung saan mukhang isa na itong dead end. Ginamit naman ni Kang ang skill niyang trap remover para makita ang hinahanap niya. Tumama naman ang kutob ni Kang at nakatuklas na naman siya ng isang sikretong lagusan. Hindi naman makapaniwala ang multo sa natuklasang ito ni Kang Taesan. Para kay Kang, swerte lang ang dahilan kung paano niya nahanap ang lugar na ito. Nang makapasok na ang dalawa, nagulat sila sa monster na sumalubong sa kanila. Ang halimaw na ito ay isang matandang goblin na nakaupo sa isang trono. Ito ang dating Goblin Lord at bukod pa dito, mayroon itong pangalan at nagngangalang Hage Hawa. Ito ang unang pagkakataon ni Kang na makakita ng monster na may pangalan. Kinakabahan naman ang multo dahil masyado pang maaga para makasagupa sila ng isang named monster. Bukod pa dito, isa itong Lord. Tinanong naman ni Kang kung may alam ba itong impormasyon tungkol dito. Bakas sa mukha ng multo ang takot habang sinasagot ang tanong ni Kang. Sinabi niya na ang halimaw na kaharap nila ngayon ay ang hari ng mga goblins. Dinampot na ng goblin ang kanyang sandata. Hindi naman niya sinisisi si Kang sa paglipon nito sa kanyang mga kalahi. Alam niya na gaya niya, pinaglalaruan lang din ng system si Kang. Gayunpaman, siya ang kontrabida sa lugar na ito at kailangan niyang tapusin si Kang Taesan. Nagpakawala ng malakas na skill ang Goblin Lord na siyang humiwa sa paligid nito. Sa sobrang lakas at bilis, hindi na nagawang mag-react ni Kang Taesan.